Kom oh. Happy birthday to you. Life begins at 40, so you are now in your 40th birthday, and we are wishing you not just a good health, but abundant blessing for you. Na to share your blessing more to us, and we cannot to pray for you, and we are continuing supporting you whatever you want. And we are here. Lagi na nanonood sa vlog mo yan. Sabi mo nga, more viewers, more income. So, um, syempre, maganda yung pamangkin mo. Nagmana sa maganda kong tito. Yan. So, um, lahat, lahat kami ay nagagalak sa napakalaking blessing in your future. We are just here. And alam ko, nandiyan ka lang din. <laughs> Um, see you soon. Bye. Happy birthday again. Happy birthday, Bob. Sana maging masaya ka sa iyong karawan. Uh, more blessings to come. And God bless you more. Happy birthday! Hi, Bob. Happy birthday, birthday po kayo. Salamat po kayong sega gana. Sana po din na maabang bill ni King Babo. At sana po madakal, madakal ko po lalo na po rin pamilya ni Ken. dakal salamat po. Happy birthday ulit. Thank you. Rob, happy birthday. Sana dakal po ang birthday dapat kaya -da. na. Pwede mo. Thank you. Papa, today, happy birthday. More birthdays to come. Thank you. Know. Happy happy birthday ba? Dakala, dakala, salamat kay nga gawang ganang gawa ko para kaya kami lalong lalo na kaya nga ganang pamilya mo. More blessing and sana kumababa mababay din. Basta babalo mo naman kung gano'n para ko pa salamat kaya ko. Basta lagi kami mingat kaya good health. Kaluguran na ka sobra. Happy birthday ulit. Happy birthday, Bap. Thank you sa lahat ng binigay mo sa amin. Thank you dahil nagkikita ka namin na mabait. Thank you sa lahat. At stay with good health and good faith. Thank you. Bap, happy birthday. Ako po, birthday kaya, no? ako, salamat po ng pang birthday tatag kayo? At saka na, salamat, Bap. Bap, happy birthday po. Sana dakal kong birthday yung datang mo. Wish you all the best. Ba baka na, salamat. Kayo nga yung Hi, bab! Happy birthday! Salamat kayo yung ginagana. Sana dakal kong birthday yung datang kayo. Kaya kasama-sama kung sasawag kayo ni. I miss you. I love you. Hi, bab! Happy birthday! More blessing to kam, eksan na sa sa saawang sa saop kareng pamilya mo and mimingat ka lagi. stay healthy and God bless. Oh, pula ba oh, no ba? Na kumpagin eh, kung saan ba ganoon? Super tapas. Right Covid, supering gan, ingat parin pa lagi. stay safe. Um, more blessing for um, God bless and diarly, love. You. Happy <laughs> birthday, ba? Maraming maraming salamat sa lahat ng binigay mo suporta kahit malayo ka sa amin. At sana, mawala na itong kader na ito para makauwi ka na. Love you. Happy birthday, Bak. Sana ligtas ka dyan. Saka sana mababababuhay mo. Thank you. love you. Sa miss ka na namin. Happy Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you Happy, happy birthday At nawa nawapatuloy kang bigyan ng Diyos ng uh, marami pang blessing or birthday At higit sa lahat, bigyan ka ng Diyos ng uh, good health At uh, bigyan ka pa ng mahabang buhay para uh, sa pamilya mo uh, Salamat to sa lahat ng binibigay mo, mga blessing mo hindi po kami nakakalimutan na sa anong panahon nandyan ka. Ah, uh, maraming maraming salamat sa iyo at na patuloy na uh, na gabayan ka ng Panginoon sa lahat ng uh, alam ko may mga pangarap ka pa eh. Ah, uh, nawa ang lahat ng gusto mong mga pangarap sa buhay uh, ma maachieve mo lahat ito. Uh, at alam ko, ginagawa mo ito para kila ima, kila tatay, sa pamilya mo. At naniniwala ko na yung mga pangarap mo darating lahat yan. At alam ko, tunay ah, patuloy na uh, pagpalaan ka ng Diyos dyan sa Bansa Korea. At maraming maraming po rin salamat at maraming maraming pang birthday ang iyong uh, mararanasan. Happy happy birthday and more blessings to all. Salamat. Yeah, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Sana marami pang birthday yung dadaan mo. Saka, ingat ka lagi dyan kasi pandemic ngayon. Maraming sakit na lumalabas. Saka, I love you. Sa lahat, sa lahat na tulong mo sa amin, lahat dito. Suporta. Na, ano namin dito say, sa'yo. Sa happy, happy birthday. Happy, happy, birthday to you. Happy, birthday to you. happy birthday Hello, doll. Happy birthday! Sana ngayong 40th birthday mo palagi kang masaya, malakas, at palagi lang be humble and stay safe. Thank you sa lahat. Kahit malayo ka. Kahit papano. Nabibigyan mo ko ng kaunting supporta. Ah. Thank you very much. And happy, happy birthday. Ha? Bisa sayo pa ba? Bisa yun. <laughs> <laughs> yun. Yeah, happy, happy birthday Kev sana dakal ka, dakal pang dakal birthday in mo at eh kasama sa asawang video support ng kaya kami karin yung matwata mo magyami ako laging sa sabiyan kaya kay ni kaluguran oh. kami ng kapatad ni magyang malawot ka kaya kami pakiyabi dakal po kayong kaya sana lagi mong isipan kaluguran ka kaya ni happy happy birthday kaya happy birthday kisoy Lama lagi po mag-ingat sa inyo, bravo. Nakalag ako na salamat kayo kayang pinyo sa akin, kaya kami, ako. Ang payani mo may karat. At nakalag ako na salamat kayong BM mo kaya kami sa Sana mag-ingat ka rin kayong obra na sana nakasana ka kasakit. Hindi na nakatanag na kalatakalasika namin. Na yung kasama sa asawa, sa asawa, kaya kami kapatid mo. Ito ang mga sabi ko kayo, happy, happy, happy birthday. Kaya natin sa'yo. salamat. Ay, kasi kanton. Sana enjoy mo yung kaya kang aldon birthday mo. Ingat ka parati. Uh, oh. <coughs> Kaliburan ka. Kaliburan pa na ano mo. Amis daw yung... Ikaw ng nalaki rin kayo

yung paana no yung gusto ka na ka yung paana mo ito ka pagpuren kini magsadya kami gandita mo uling kurenta na ka ano may e, muna yun naman nalang tayo ay kurenta ka baby face ka pa rin sana ingat parati enjoy mo kaya nga tayo mo, kaya nga masaya. Nakalada ka na sa lamat ka rin. Ibigay mo sa awit ni Ami. Kaya tayo mo ang kasakit ko. Kaya mo nga tayo mo rin kayo. Nakalas salamat. lamat. Nakal pang birthday. Sana yung tamtan mo. Ingat, ingat, ingat pa Hello. Happy birthday. Ah, uh, ito okay. ah, kita sa imidad. Pero kain, sigla, pwede ang pula. Dapat kayo ka. Imidad, malalapan nyo. Pero ito ang saya. Dapat manat nyo sa ko, ah, Enjoy mo yung kain, hindi eh. Yung nga chok and Ken, malak ka raya kami. Yan na rin sabi yun, ka. Yung pamilya. Nga tinitang kang kain, pang italugod. May itang tula. Lalo na ka, palo ko. Aka mga nga nga kaya tambagi eh. Gagampanan mo kayo. Karayang matwata ko na eh. Pero salamat. Ding napan man di sa may uh, 40 years uh, birthday mo tapos kita yung sabihan ko kung uh, manatili kaya kitang kahit Palaging palagi isip mo sa pamilya uh, sabi mo uh, sabi mo yung maragula pagi uh, asasabi ko kaya kami hanggang Nani ang manika. Ano yung hita ng manika? Happy birthday, Abraham. Mala, kaya Ah, hindi birthday mo, ah, bami mo. Lalo ka man na kaya. Ah, sabi ah, mo naman, kaya na naman Uh, ito, lalo na malap sa tayo. Yung eh. kana akong kay, yung kana mong asabi. Ah, uh, Saka so, uh, mong mga ngalingwan na ah, ah, kikilala kayo. Yung na nung mabagay, uh, obra, o nanamang na namang na kaya mo nga ato Kaya pinang kailangan tayo mong ipasalam yung, ting, yung ginito. At niya, yeah, happy, happy, happy birthday. At kami man, uh, ang oras ni Miss Amungkay, at saka at saka at saka Agit ito, ako musta. Sana yung Miss ko, amo, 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 bibili kayong isip ko na eh, kami, at ang kaya, uh, kakakandang ka kami, Agit, ako musta. Sana ako mag-try ka nito. Kamula na rin dito. E, itong tula, kimpiyan mo. Ah, uh, BJ. Ah, uh, pasibayo, happy birthday. Ne? Yung tula, itong saya. Na marakal pang panan yung Happy birthday, pasibayo. Happy birthday to you. Happy birthday. Daddy. Thank you sa lahat ng binigay mo. Sinulong sa akin. Lahat lahat. Miss ka na namin dito. At mahal na mahal ka namin. May sapatos na din sa iyo, Pero I love you Daddy. Thank you. Pero ang ano mutang para. May plan ko sa iyo. Diba nung New Year's nabi mo? Nung New Year may solution ko. May sasabihin ko simula ngayon, nagabago na ako. kita mo yung pagiging adult sa akin. Hi! Happy birthday! Sana umaba ang natin. Maraming maraming birthday ang mararating. Ganit! Kaya na, makapag-asawa ka na, no? Para naman mayroon ng pamilya. Huwag ka siya mga gano'n. Lagi ka ng kaya. Ang taon, taon na 2021, sana maligaya tayong lahat. Walang mga problema. Sana, sa pag niya, 40 ka sa gusto ko may pamilya ka. Happy Birthday na lang. Thank you sa lahat-lahat na pinagbibigay mo sa amin ang mga ano, supporta sa Android at Maritatay namin. Pati sa mga kapatid mo. Maraming maraming salamat. Happy Birthday, Tunay! Ah... Uh, Ipanaon, ah... Uh, patwa ng patwa sana, Tunay. Ah, uh, yung darat nga palawin, wala kong pangarapan kaya ka uh, manay mo eh. Uh, Balo mo naman, uh, magbawa mag mag na mag kami mag ng mga amo. Wala uh, kong pangarapan, manay sana. Huwag ka ka rin gano'n. Nuling mga um, iba sa panahon, uh, 40 na ba, hindi ba na, ka sana, hindi uh, ka, ako na ako kaya ka. kami mo nang bako ka ko, ani kay mga iba naman, um, Balo mo, uh, alakong nangalan mo ngayon, sana. Bata muli ka, at ina ka kaya kayabi. Muling ako pingketo, patwa ng patwa yung palaun. Ikaw muna mang mamu, uh, patwa na kayong patwa mo naman. Ita mo walang eh. Bota, lahat ng yung anak akong ang ate pamilya ang Anya English ko mo sa ko. Saan? Ah. Uh, Mahinto na kang maging akatambal mo. Ang kanita naman, uh, ah, masikang kami pa, at mm, ako pinke ko, metong kong mata, yan ay malakit. Kota, may away pa yung metong, hindi ka pamilya ka man, eh kung nakakit mo rin, hindihan sana, ala kong adranke ka na sana, ikapamilya na ka, magto na ka na uh, itong talagang akarami na nung demo. Oh, manintunan na kang manintunan, wala na kang mga pamilya. Nakalunos ka po itong datang panahon. Ah, uh, ako pin, wala kang patugot, manintunan. Pero, hala kang sariling pamilya. Makalunos kayo ito. Ito mo, at uh, sana ko rin, pinagawin ko kayo ka, na matupad sana yung tarotang sana. Yan yung panahon. Sana, happy birthday kasi okay. Happy birthday to